Ak. Ak, anong ginagawa mo dyan? Ak, sa taas, ak. Ak. Uy, baba, baba. Ak, anong ginagawa mo dyan sa taas? Siga-siga ng mata, buang.
Eh, ano yan? Aakyat ka din sa taas. Bunala na hay hay karang mata nimo. Alis dyan. Alis dyan, King. King. Ah.
Kapal ng mukha, oh.
<laughs> Ay, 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 kawawa. Kawawa. Ay, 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 libang din discipline. Kay bunalan ako ng ulong tim tim gyud. Libang kayo, ha? Bad kayo, ha? Tim tim. May pa yung mama kay buutan kamong ak-ak pareha mo. Pamuspusan mo na ko ron. May pa si King kay wa pa nalibang. Asa ka na malibang? Hindi ka ba? Eh, bakit nasa altar ka, be? Kapal naman ang mukha. Tungtong pa dyan sa altar. King! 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 Uy! Hmm, pangit. Ba't ka tumungtong dyan, pangit? Pangit, ah.
Bungal pala si King.
Ha?
Meron din sa baba.
<laughs> Bong bongi ka?
Ha? Si Alex meron din sa maliliit. Yung sa kanya wala. Dalawang pangil sa baba.
Hindi.
Mas pangal. <laughs> Ano?
May pakialaman ka, King? Kapangitan naman.
Hello everyone! Ang tagal na nung last kong video sa kanila, ilang months na siguro. Ang dami ko kasi talagang, ang daming stress sa buhay na inayos muna namin. Itong video na to, eh, nasa bagong bahay na kami. I mean, bago na namin nilipat ang bahay. Ngayon ko lang din to na edit. Mga last last month pa to. Pagkalipat namin dito, January six. Um, medyo busy, tsaka ang daming mga problema sa buhay nung mga nakaraang, nung nakaraang taon, kaya wala akong ma-update-update sa kanila. Sa Facebook, lagi akong nagpo-post dun lang. Pero dito, wala na. Ngayon na lang ulit. Ayan yung kaganapan namin dito, guys, ng mga alaga. Sa umaga, maglilinis, magluluto, at kung ano-ano pa, magpakain sa kanila, at saka kakain din ako. Pagkatapos nun, tahimik na ang bahay. Ganito na ang kaganapan. Matutulog sila, tahimik na lang kami dito sa loob. Maingay sa labas, may mga dumadaan, pasensya na kayo. Sana may manood pa rin kayo ng kaganapan namin kahit sa sobrang tagal ng mga update ko talaga sa mga alaga ko. Sana maintindihan niyo po, ang dami po talagang problemang dumadating. Ngayon nga ulit, maglilipat na naman kami ulit ng bahay kasi dito binabaha naman yung bahay na to. Diyos ko Lord, laban na sa buhay guys. Alam kong ka- lahat tayo ay may kanya-kanyang mga pinagdadaan sa buhay ngayon. Hirap ng buhay ngayon guys. Sobra. Anyways, enjoy watching po. God bless you all. Thank you so much for watching.
Ayan po, magluluto na po ako ng tanghalian namin. Ininit ko pa muna yung paksiw doon sa kaldero habang nag-prepare ako ng gulay. Ayan po yung kanin. Ayan po yung paksiw nakasalang. Ayan po, paksiw is life. Pangmatagalang buhay na paksiw. Kahit ilang araw na masarap, init, pag iniinit na, lalong sumasarap. Ayan yung gulay, prepare ko muna habang inaantay ko yung pag-init ng paksiw. Sarap ng paksiw na yan ah. Ayan dyan, ang ingay ni Dugdug dyan ngayon. Tingnan niyo, pakinggan yung boses niya.
Dugdog, diyan ka lang, Dugdog. Dugdog, oh. Ayan. Andun siya. Andun siya sa labas, sa daanan. Ang daanan. Sige. Oh. Ala, ala. Ala. Ang babae. Sa ilalim. <laughs> Diyan yung babae, oh. Sa ilalim. Ayun, oh, huli. Huli ang babae, oh. Nahuli ang babae, oh. Nagtago. Nahuli ang babae ba? <laughs> Si Mia. Si Mia nakayakap kay Chim Chim. Ay, kawawa, oh. Kawawang nilalang, oh. Ay, shush. Tulog na tulog si Chim Chim, oh.
Riley, tas si Dogdog nandito sa labas.
Dog dog. Ay, dog dog. Ang kulit niya, di ba? Gusto niya lumabas. Bawal lumabas. Kasi, dog dog. Ano, yun yung harap namin. Tapos may araw.